Ito naman yung ano, yung sabi ko sa inyo kanina na dito nilalagay ng mga breeders yung kanilang mga bagong harvest na pupa. Ito yun guys. Dito nilalagay. Eh, napapansin nyo, may bulak yan. Lagyan nyo muna ng bulak, tapos lagyan ng pupa. Ngayon kung puno na yan ng pupa yung unang layer, lalagyan nyo ulit ng bulak, tapos pupa ulit. So, ganun po yun. At saka, pagkatapos nyo na gawin yon, siyempre, kung gusto nyo ibenta, di dadalhin nyo na doon sa kung saan nyo gustong ibenta yung butterfly. Yun guys, ang pag prepare ng pupa na galing sa doon sa nag-aalaga. Pagdating naman guys dito sa ano niyan, sa bumibili, ito naman kailangan mo ng tray, kailangan mo ng tray, either karton o di kaya ganito, plastic. Yan, pwede yan. Eh, kasi sinasalin yan dito, ganito yan guys, oh. Sinasalin yan dito. Para yung pupa ay comfortable, kailangan yung bulak. Ganyan lang guys yan. Tapos niyan, ito naman ay pupa na ito, ay pipisa ito. Eh, depende sa klase ng butterfly. Mayroong 12 days, may 15 days, mayroong 9 days, may 7 days pa bago siya maging butterfly pagbuhat sa pagka-pupa. So, kung kayo gusto talagang magsimula ng pagba-butterfly at kayo ay hindi marunong manghuli katulad ng pinakita ko kanina sa inyo, ay bumili na lang kayo ng pupa doon sa mga nag-aalaga ng pupa at papisain nyo na lang at yun ang inyong alagaan. Okay? Sige, bye-bye. Hanggang doon lang. Bye-bye. Bye-bye, guys.